Sa video na ito ay titingnan natin kung ano ang mga nasa loob ng Vietcong Tunnels at kung paano at bakit malaki ang naging parte nito sa paglaban ng mga Vietcong soldiers laban sa mga Amerikanong sundalo. Noong nineteen sixties, nang mas dumami pa ang puwersa ng U S sa Vietnam, ay mas lalo pang pinalawak ng mga North Vietnamese at Vietcong troops ang mga tunnels na kanilang sinimulan sa panahon ng pakikipaglaban nila sa mga Pranses noong nineteen forties. Mano-mano lang na hinukay ng mga Vietcong ang mga tunnels gamit ang kanilang mga kamay o simpleng kagamitan lang sa panahon ng tag-ulan dahil ang lupa ay malambot lang. Hindi rin kasi nila kayang makipaglaban ng harapan dahil na rin sa mga mas malalakas na kagamitan ng mga Amerikanong sundalo. Kaya naisip ng mga Vietcong na patagong kalabanin ang mga Amerikano gamit ang mga tunnels, ang Cu Chi Tunnels at Iron Triangle Tunnels na abot ang lawak hanggang two hundred fifty kilometers mula sa labas ng Saigon hanggang sa border ng Cambodia. Ngayon, gaano nga ba katibay ang mga tunnels? Binomba na ito ng mga B fifty-two bombers ng thirty ton loads na high explosives pero hindi tumalab dahil sa tibay ng mga tunnels. Bakit? Dahil ito sa komposisyon ng lupa sa lugar, ang old alluvium lateritic soils na mayaman sa iron oxides na may halong putek na kapag natuyo ay parang semento katigas. Isa ito sa mga rason kung bakit napakatibay ng tunnels kahit walang mga supports na ginamit. Ang mga tunnels ay abot ang lalim mula one point five meters hanggang twenty meters. Sa katunayan, ang mga tunnels ay tinaguriang parang isang lungsod sa ilalim ng lupa dahil sa dami ng iba-ibang sections o parte nito na may iba-ibang functions. Simulan natin sa mga entrances o pasukan ng mga tunnels. Ang mga pasukan ng mga tunnels ay may mga boards na nakalagay para matakpan ang mga ito. Ito ay nilagyan ng wax at sponge rubber para magmukha itong lupa kapag naapakan ng kalaban. Ang mga pasukang ito ay nasa matataas na lugar para maganda ang bentilasyon, para maiwasan ang pagpasok ng baha, at para maiwasan ang sunog at para maiwasan ang pagpasok ng nakakalasong gas. At may iba-ibang pasukan na ginawa sa iba-ibang lugar para mas madali ang pagtakas kung sakali mang makita ng kalaban ang ilang pasukan. Madalas din sa mga pasukan ay nakatago sa mga kulungan ng baboy na hindi madalas puntahan ng mga kalaban. Naging epektibo ito lalo na sa mga asong ginamit ng mga Amerikanong sundalo dahil natatakpan ng amoy ng dumi ng baboy ang amoy ng mga tao sa ilalim.
Minsan ay nasa loob ng bahay ang pasukan ng tunnel na hindi rin madalas pinupuntahan ng kalaban. Ang mga entrances din na ito ay ginagamit ng mga Vietcong para ma-ambush ang mga Amerikanong sundalo. Ang sistema ay nagpapakita ang isang Vietcong bilang pain at agad tumatakbo papunta sa entrance at biglang nawawala. Kapag hinabol ito ng mga Amerikano, ay nakaabang na ang ilang mga Vietcong na nakapwesto sa lagusan na tinatawag na spider hole. May mga entrances at exits din na makikita sa mga ilog kung saan ang mga tanging Vietcong lang ang nakakaalam. Tingnan naman natin ang sukat ng tunnels. Kasya lang dito ang mga Vietcong. Ito ay zero point six meters to one point two meters ang lapad at zero point eight meters to one point six meters ang taas. Hindi kasya dito ang may regular na laki na Amerikanong sundalo. Atin ring makikita na ang mga tunnels ay hindi straight ang pagkahukay, kundi ito ay naka-zigzag mula sixty to one hundred twenty degrees. Sinadya ito para malihis ang pagsabog ng mga explosives gaya ng hand grenades. Pangdepensa din ito sa kahit na anumang baril dahil sumasabit lang ang mga bala ng mga ito sa nakakurbang parte ng tunnel. Talking about defense, hindi rin gumagana ang paggamit ng nakakalasong gas dahil mayroong maraming trapdoors ang tunnel para maharangan ang gas na makapasok sa ibang parte ng tunnels. Mabagal din kasi ang daloy ng hangin sa ilalim kaya hindi agad kumakalat ang nakakalasong gas. Ang ibang tunnels ay meron ding tubig gaya nito kaya hindi nakakalusot ang anumang nakakalasong gas sa kabilang parte ng tunnel. Kapag gabi ay lumalabas ang mga Vietcong soldiers para manguha ng mga pagkain, magpakain ng kanilang mga alagang hayop, at iba pang mga dapat ginagawa nila noon kapag may araw pa. Kapag naman tirik ang araw ay nasa tunnel nag-ooperate ang mga Vietcong laban sa mga Amerikanong sundalo. Nagagawa nila ito dahil meron sila nitong mga sumusunod. Una ay ang kusina gaya nito. Nakakapagluto sila ng hindi napapansin ng mga kalaban dahil marami ang labasan ng usok at nakatago ang mga ito sa makakapal na damuhan. Ang tubig naman na kanilang iniinom at ginagamit sa pagluluto ay kinukuha nila mula sa balon na kanilang hinukay sa ilalim. Ito ay ligtas na tubig dahil hindi ito abot ng mga kemikal na ini-spray ng mga Amerikanong sundalo sa ibabaw ng lupa. Meron naman sila nitong weapons factory kung saan sila gumagawa ng mga landmines na kinuha rin nila mula sa mga hindi sumabog na pampasabog mula sa mga Amerikanong sundalo.
Dito rin nakaimbak ang kanilang mga baril at mga bala. Makikita rin natin dito na may ilaw sila. Dahil yan sa bicycle generator na ito na nakakalikha ng kuryente, sapat lang para makapower ng ilaw o simpleng electronic device. Ang bicycle generator na ito ay ginagamit din sa sinihan kung saan nanunood ang mga Vietcong soldiers ng mga palabas para palakasin ang kanilang fighting spirit. Ginagamit din ang generator sa ospital ng mga Vietcong. Ang ospital na ito ay pinapalibutan ng parachute para hindi ma-infect ang sugat ng mga injured na Vietcong dahil sa pagkahulog ng mga butil ng lupa. Sa may second level naman ay may mini infirmary din. Dito nagpapahinga ang mga Vietcong na hindi lubhang nasugatan. Meron kasi ditong mga gamot at ang lugar na ito ay may bentilasyon din para makahinga sila ng maayos. Dito naman sa second o third level ang tulugan ng mga Vietcong. Ito ay mga hammocks na yari sa mga parachutes ng mga Amerikanong sundalo. Sinadyang dito sa level na ito inilagay ang kanilang tulugan para mahirap maabot ng mga Amerikanong sundalo na tinatawag na tunnel rats. Pag-uusapan natin ang mga tunnel rats sa ibang video. Ito naman ang libingan ng mga Vietcong. Sinadya nilang dito din sa ilalim ilagay ang mga nasawi para hindi ma-estimate ng mga Amerikanong sundalo kung ilan ang nalagas at kung ilan pa ang natitirang puwersa ng mga Vietcong. Ngayon, hindi lang itong mga pasilidad na ito meron ng mga tunnels. Of course, meron ding mga booby traps na nakakalat dito. Una ay ang punji pit na ito na nasa ibabaw lang. Madalas ay malapit lang din ito sa mga entrances o spider hole. Ang sino mang mahuhulog dito ay tiyak na manganganib ang buhay dahil sa lalim ng butas at dami ng mga punji sticks. Kapag nakapasok naman ang kalaban, ay sari-sari ang naghihintay sa loob. Isa na rito ang mga scorpions o alakdan na ito. Nakatago lang ang mga alakdan sa isang butas na may takip na may tali na nakaharang sa tunnel. Kapag nasagi ang lubid ay agad lalabas ang mga alakdan pagkabukas ng trap. Then it's over. Makalusot man ang kalaban ay hindi pa rin ito ligtas dahil sa unahan naman ay nakatago ang isang Vietcong sa isang niche. Isa itong lugar sa tunnel sa may bandang likuan na pwedeng pagtaguan ng Vietcong soldier. Natatakpan ito ng manipis lang na tuyong putik. Kitang-kita ng Vietcong ang paparating na sundalong Amerikano dahil may butas itong maliit. Pagkalapit ng kalaban ay agad na tutusukin ng Vietcong ang Amerikanong sundalo. Kapag naman nagpumilit na sumiksik ang kalaban sa isang makitid na manhole gaya nito, ay naghihintay naman ang Vietcong sa kabila para garutihin ang kalaban.
Sa isang parte naman ng tunnel ay nakalagay ang isang green pit viper sa isang kahoy o kawayan sa itaas. Kapag hindi nila ito napansin ay malamang matutuklaw sila nito. Nagsisilbing warning din ang ahas na ito dahil kapag binaril ito ng kalaban ay maririnig agad ito ng mga Vietcong. Sa isang parte naman ng tunnel na ito ay mas malala ang sasapitin ng kalabang makakapasok. Sa tuktok kasi ng matarik na tunnel na ito ay nag-aabang ang isang Vietcong na maghuhulog ng granada. Pagkatapos ay tatakpan ulit ito na may kasamang sako na may buhangin para hindi makalusot ang apoy ng pagsabog. Balikan naman natin ang tubig na ito. Ang design nito ay iba-iba. Minsan kapag sinisid mo ito ay may lalabasan ka pa sa dulo. Madalas nakalagay dito ang mga importanteng gamit ng mga Vietcong. Pero minsan ay wala itong labasan kaya ang kalabang sisisid ay talagang masasawi dahil mauubusan ng hangin. Ito naman ang rolling punji spike. Nakalagay lang ito sa mismong daanan ng tunnel. Kapag lumusot dito ang kalaban, ay tiyak na mapuputulan ng binti o mas malala ay masawi. At ito naman ang grenade trap. Wala itong safety pin at delay element, kaya kapag nasagi ang trigger wire nito, ay agad itong sasabog. Ngayon, masarap nga ba ang buhay sa ilalim ng tunnels? Hindi. Ito ay mapait pero walang choice ang mga Vietcong soldiers. Unang-una, kaunti lang ang supply ng tubig, pagkain at hangin ng mga Vietcong. Hindi lang yan, kasama rin ng mga Vietcong ang sari-saring mga insekto at mga hayop tulad ng mga langgam, gagamba, alakdan, makamandag na alupihan at mga daga. Ang kondisyon ng pamumuhay sa loob ng tunnel ay nagsanhi sa pagkamatay ng maraming mga Vietcong soldiers. Karamihan ay nasawi dahil sa malaria at halos lahat sa kanila ay maraming mga bulate sa kanilang bituka. Umabot nga raw sa tinatayang forty-five thousand Vietcong soldiers ang nasawi sa paghukay lang ng Cu Chi at Iron Triangle Tunnels. Ganun pa man, napakalaki ang naging parte ng Cu Chi at Iron Triangle Tunnels sa paglaban ng mga North Vietnamese at Vietcong troops sa mga Amerikanong sundalo kahit pa man sila ay dehado dahil mas maraming resources ang mga Amerikanong sundalo. Mas lalong pinatagal ng mga tunnels ang giyera at pinarami ang mga nasawi sa lupon ng mga Amerikanong sundalo, dahilan para tuluyang umatras ang mga Amerikano noong nineteen seventy-three.